Hello guys! Welcome back to my channel, Dak Lifestyle again. Ayan guys, magandang panahon ngayon. At tayo ay maglalaba at magsampay sa bintana kasi magandang panahon. At mayroon akong sampayan dyan na folded siya. Na pag dito ako nagsasampay sa bintana, pino-open ko lang yung folded hanger namin dyan sa may bintana namin. Ganito ang aming sampayan dito sa Hong Kong guys, kasi lalong nasa flat lang kami nakatira, kaya sa bintana kami nagsasampay. Ayan. Ganyan talaga ang buhay dito sa Hong Kong, lalo na pag sa flat ka nga nakatira. Tsaka hindi naman kalakihan ang flat. Siyempre, sa bintana ka magsampay. Pag maulan naman guys, ako'y nagsasampay sa loob ng CR lang. Kasi maluwag ang CR namin. Pero nilalagyan ko siya ng humidifier para mabilis siyang matuyo at i-absorb yung tubig at hindi mangangamoy yung ating sinampay. Kaya ngayon guys, kung nakikita nyo ngayon, magandang panahon sa labas. Dilat na dilat si Haring Araw. Magandang maganda ang mukha ng ating kalangitan. O tingnan nyo, ayan.
Ito naman sa aming kaharapan, di ba? Yan, magmuni-muni muna tayo mga guys, dito. Yan mga kadakdak, boring ang life natin, kaya mag-picture-picture muna tayo dun sa baba. Mag-video-video muna tayo. Yan yung mga car park doon sa harap. At yung highway doon. Yan. Itsara natin to kasi kukuha tayo ng ganyan ang harap namin dito guys. Yan, minsan nilalagay ko yan sa live ko. At
Huwag ipapakita sa inyo magsampay ako, mag-enjoy muna tayo dito sa background sa labas. Ayan, yung aming harapan guys, 'di ba? Napaka-relaxing. Pag naboboard ka, o bukas ka lang ng bintana. Tapos magmumuni-muni dyan sa bintana, 'di ba? Parang malala mo lang yung Pilipinas. Ayan. Nagbaliktad yung ating <laughs> cellphone. Ayan guys, ayan ang aming labas. At ngayon tirik na tirik yung araw at tayo magsasampay dito sa labas. Pero hindi naman as in labas guys, dito lang ako sa may bintana dito sa aming living room para madali siyang matuyo pagbukas ang bintana. Kasi kahit sa hangin lang, mapatuyo natin agad ang ating sinampay kasi nakaspin naman siya. Mga ilang oras lang, pero ako talagang 2 days ko yan hinahang dyan para hindi mangamoy yung ating damit. <clears throat> Excuse me. Ayan, dahil tirik na tirik ang araw, tapos na ako magwa-washing. Kaya kasi nagwa-wash lang ako is twice a week kasi iniipon ko yung aking labahan.
At dito naman sa kabila guys. Yan.
Pagtapos nating manood sa labas at pinakita ko sa inyo ang labasan, ay magsampay kasi magandang panahon ngayon at maya-maya pipikit na naman yan ng araw. Kasi yung panahon dito, hindi mo maintindihan. Paiba-iba ang ano, iba-iba ang mood. <laughs> Paiba-iba ang mood. Dito tayo magsampay sa bintana kasi ganyan dito sa Hong Kong. Bintana lang magsasampay. Yan.
Sampay tayo sa bintana mga guys. Aw, asa nga super init kasi. Super init, kaya dito tayo magsampay. Kasi pag ano, sa CR ako nagsasampay. Tingnan yung kilikili ko dyan. Yung puti pa naman yan. <laughs> Parang maskulado po. You know, yan lang. Sungkitin. Gamitan natin ng ganito. Tapos, yan ang pagsampay dito. Yan ang pagsampay dito sa HK, guys. Yan. Sampay-sampay lang tayo sa ating mga labahan. Kasi ako guys, dito naglalaba lang ako twice a week. Kasi, separate yung light colors at dark colors. Kaya kailangan kong ipunin. Kasi, yung washing machine namin kasi pag maluwag yung laman, tumatalon. Parang nagagalit kung kulang siya ng baka may sira. Nagagalit pag konti yung iwawash mo. Tumatalon siya. Naglalakad ba? Ang pangit ng ano, siguro may diferensya yun. Kasi yung nilalaban ko lang dito naman tatlo. Tatlo lang kami. Yung alaga ko naman naglalaban sa kabilang plat, sarili niya. Nilalaban ko lang dito kay among babae tsaka kay bunso kong alagang binata. Siyempre kasama. Ganun ang buko may light ko. May highlight. <laughs> May highlight siya guys. Sampay is real. Tapos yung mga underwear sa loob ko ng CR ko na isasampay.
Sorry ass DJ.
Sasayaw tayo. Sasayaw. Oh. May kambal ako. Oh. <laughs> May kambal ako. Eh. TV yan, TV. May kambal ako guys. Oh. Ah, ayan oh, kambal ko. Oh, saan galing yung kambal ko? Salamin, salamin. Lumabas ka sa akin. <laughs> Pucha. Pucha. Parang sira lang tayo pag nag-video, no? <laughs> Ay, ay, ay. Salamin, salamin. Yung shirt ito lang yung kasi mixing. Yan, ganyan lang yan. Tapos, isungkit mo sa taas. Kaya yung mga damit dito guys, hindi siya ano, kahit anong tagal, bago pa rin tingnan. Kasi, hindi siya nag-feed. Kasi hindi makakita ng init.
Ano natin mga, diba? Maliit yung bahay dito sa Hong Kong, sa loob ka magsasampay kasi flat yung aming bahay. So,
DJ.
Eh, salamin, salamin, lumabas ka sa akin. Ayan, di ba may kambal ako, guys? <laughs> Kambal ko dito, kambal ko. <laughs> Eh, tapos na ako magsampay, guys. Di ba? Yan lang. Okay na yan, guys. Thank you for watching. Bye. Mwah. Ganyan ang aking buhay dito sa Hong Kong.
Tapos na ako nagsampay sa bintana, guys. Ayan na ang plasta. Yung kortina, hinahawi ko yan. Tapos, isampay ko siya sa bintana. Ang aming sampayan dun is folded. Pino-fold lang yan pagkatapos yan. I-fold ko yan pag tuyo na sinampay ko. Tapos, ihulog ko ulit yung kortina. Yan yung kortina namin nakasabit. Yan lang bahay, yung aming sampayan. Kasi maganda naman panahon. Pinakita ko kanina sa labas. Kaya dito na ako nagsampay sa bintana. Pag maulan naman ako yung nagsasampay sa CR, guys. Tapos ginagamitan ko siya ng humidifier para madali siyang matuyo. Yan, kung nakikita nyo, ayan ang TV namin. Oh, oh. Yan lang. Ganun kasimple lang ang buhay ng aking amo, guys. Hindi mayaman yung aking amo. Nasa middle family lang sila. Pero mabait naman sila. Di baling simple lang yung buhay ng amo mo, guys. Basta mabait. Di ba? Anin mo yung mayaman kung yung pag-treat sa'yo hindi naman maganda, di ba? Kaya, napakalaki ko sa mga amo ko. Kung maniwala kayo sa hindi, ako'y ano na, magtatatlong dekada na sa kanila. Pinalaki ko yung mga alaga ko. Nag-asawa na lahat-lahat, nandito pa rin ako. Ayan. Sa awa ng Diyos, tuloy-tuloy ang trabaho kasi alam ng Diyos na I'm the only breadwinner in my family, guys. Kaya, hanggat nag-asawa ako, ako pa rin. Kaya ganyan. Oh. Bye, guys! Nakita nyo na yung aking sinampay kung anong ginawa ko kanina. Yun. Bye-bye!